Kilala nyo ba ang tinatawag na He-man ng showbiz? Siya ay walang iba kundi ang talented na aktor na si Vic Vargas. Siya ay isang award-winning Filipino actor at isa sa mga male version ng Bomba Stars ng kanyang panahon. Alamin natin ang kanyang naging buhay sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago sa channel na ito, at gusto mo ang mga kwento ng buhay ng mga Pilipinong sikat, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga susunod pang videos. Salamat!
Ang katotohanan ang ibig kong malaman. Sino ang aking ina?
Ako, Diego! Kaya't sundin mo ang aking utos!
Kung ikaw ang tunay kong ina, ay bakit nais mong mabahiran ng dugo ang aking kamay? Hindi ba't ang isang ina ang umaakay sa kanyang anak sa kabutihan? Ano't nais mo akong maging masama? Bakit?
Sapagkat ako'y api!
Si Jose Maria Marfori Asuncion, na mas kilala sa kanyang screen name na Vic Vargas ay ipinanganak noon March 28, 1939. Siya ay isang atleta sa kanyang kabataan, at nanalo ng 3 beses sa Judo Championship sa Pilipinas. Sa kanyang pagkukolehiyo, si Vic ay kumuha ng kursong Commerce sa University of Santo Tomas, at sa loob ng eskwelahan, ay itinuring siya bilang isa sa mga campus heartthrob. Kalaunan ay nagpalit siya ng kurso, at kumuha ng architecture sa pareho din unibersidad. Nang siya ay matapos ng kolehiyo, si Vic ay nagtrabaho bilang physical education instructor na nagtuturo ng martial arts sa University of the East. Siya rin ay naging host ng isang judo show sa Channel 7 noon 1961. Ang kanyang itsura at matikas na pangangatawan ay naging puhunan ni Vic upang sumikat sa industriya ng pelikula. Siya ay nagsimula sa showbiz dahil sa challenge ng isa sa kanyang mga kaibigan. Ang kanyang naging unang pelikula ay sa Susan, Susay, Susi kung saan ay nagkaroon siya ng maliit na role noon 1962. Siya ay naging contract star ng Sampaguita Pictures, at ng sister company nito na VP Pictures. Sa pareho rin taon ay gumanap si Vic sa kanyang naging introducing film na Diegong Tabak, kasama ang drama actress na si Lolita Rodriguez.
Matapos nito ay nakatanggap na siya ng iba't ibang mga alok para sa mga roles sa pelikula. Noon 1963, nakasama niya ang hari ng komedya na si Dolphy sa pelikulang Tansan vs. Tarzan. Dito ay naging leading lady ng dalawa, ang mga dating Miss Philippines winner na sila Josephine Estrada at Cynthia Ugalde. Nanatili si Vic sa Sampaguita Pictures hanggang sa kalagitnaan ng dekada 60, kung saan ay nakagawa siya ng mga action films tulad ng Ang Rosario at Ang Tabak, Commander Judo, Mga Kanyon ng Corregidor at Paratroops Squadron noon 1964. Nang magsimulang lumaganap ang mga bomba films, si Vic ay pumasok sa paggawa ng mga ito. Nakatambal niya ang mga reyna ng bomba stars tulad nila Stella Suarez, Rosanna Ortiz, at Merle Fernandez. Ilan sa mga pelikulang ito ay Ang Busog, at Mr. Incredible, noon 1970. Apoy ng Kaligayahan noon 1971, at marami pang iba. Subalit ang kalimitan sa kanyang mga pelikula ay mga action at drama films na may mga halong sexy scenes. Ilan sa mga ito ay ang mga Hagibis kung saan ay nakasama niya sila Eddie Rodriguez at Eddie Garcia. Ako'y Tao, May Dugo at Laman ni Armando Garces, kasama ang all-star drama cast na sila Rita Gomez, Helen Gamboa, Perla Bautista, Lilo Morena, Eddie Garcia, Eddie Gutierrez, Leopoldo Salcedo at Ramil Rodriguez. Kapwa Limbas, kasama sila Roberto Gonzales at Rosanna Ortiz. At Dodong Ko, kasama sila Gloria Sevilla, Perla Bautista, Anita Linda at Frankie Nabaha Jr. Noon 1971, lumabas siya sa kanyang isa sa mga pinakaimportanteng naging pelikula, Ang Pagdating sa Dulo ni Ismael Bernal. Ito ay binoto bilang ang Best Films of the 70s ng manunuri ng pelikulang Pilipino. Dito ay nakasama niya ang mga batikang artista na sila Rita Gomez, Eddie Garcia at Elvira Manahan. Pero, ang pelikulang El Bibora ang nagbigay sa kanya ng unang Best Actor Trophy, mula sa Manila Film Festival noon 1972. Ang istorya nito ay nagmula sa isang series sa Liwayway Magazine, kung saan si Vic ay gumanap bilang isang bandido na hinahanap ang taong gumahasa sa kanyang kapatid, at pumaslang sa kanyang pamilya. Dito ay nakasama niya ang klasikong aktor na si Leopoldo Salcedo, bilang ang kontrabida ng pelikula, at ang batikang aktres na si Boots Anson Roa, na kanyang naging love interest.
Nang sumunod na taon, muli siyang nanalo ng acting award mula sa Manila Film Festival, sa pelikulang Nueva Vizcaya. Nakasama naman niya dito ang aktor na si Zoldy Zhornack at ang baguhan artista at beauty queen na si Evangeline Reyes. Noon 1974, nakatambal naman niya ang unang Miss Universe title holder na si Gloria Diaz, sa launching film nito na Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa. Ang ilan pang mga pelikulang pinagsamahan nila ng dating Miss Universe ay Sa Amor noon 1974, An Affair in Tahiti noon 1975, at sa mga Andres de Sayo films na nagpakita ng kanyang versatility sa pag-arte.
Arikumambo, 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 arikumambo.
Andres?
Yes, darling.
Andres, mauna na ako, ha? Okay?
Yes, darling.
Hindi bale. Huwag ka mag-alala. Malapit na tayo magkachimay. Siya na lang ang gagawa ng lahat niyan.
Alam mo, karangalan ko pagsilbihan ka, darling.
<laughs> Oo, gusto kong pagsilbihan mo ko. Pero hindi dito sa kusina.
Nakasama din niya ang isa pang Miss Universe na si Amparo Munoz sa pelikulang Hayop sa Ganda noon 1997. Noon dekada 60 hanggang dekada 70, ay binansagan si Vic bilang isa sa sexiest male actor ng Philippine showbiz. Si Vic ay panandalian din nag-host sa Tawag ng Tanghalan, nang pumanaw ang orihinal na host nito. Kalaunan ay napunta sa komedyanteng si Pugo ang pag-ho-host ng show. Tulad ng karamihan ng mga artista, siya rin ay lumabas sa ilan television series tulad ng Lahi ni Adan at Home Along the Riles. Ang naging asawa ni Vic ay si Rosana Zamora, at sila ay nagkaroon ng isang anak na si Basilio Anton Asuncion. Sa pagtanda ni Vic, siya ay isa sa naging unang aktor na sumama sa mga charismatic movement sa Pilipinas. Siya rin ay naging isang environmentalist nang siya ay makasali sa grupong Bantay Dagat sa Palawan. Ang kanyang huling pelikula na ipinalabas sa mga sinehan ay ang biopic film na Lapu-Lapu kung saan ay nakasama niya ang politikong artista na si Lito Lapid. Noon July 19, 2003, si Vic Vargas ay pumanaw, 15 araw matapos makaranas ng stroke at makomatose. Siya ay nadala pa sa San Juan de Dios Hospital sa Pasay nang magkaroon ng typhoid fever na nagresulta ng kanyang pagkakastroke. Siya ay na-cremate at ang kanyang naging huling hantungan ay sa Sacred Heart Church sa Makati City, kung saan ay nakahimlay din ang kanyang mga magulang.
Si Vic ay namatay sa edad na 64. Sa kahabaan ng kanyang career sa showbiz na tumagal ng 4 na dekada, si Vic ay nakagawa ng mahigit 100 pelikula. Ang kanyang mga naging pagganap ay naging inspirasyon sa mga makabagong henerasyon ng artista. Ipinakita niya sa mga movie fans ang kanyang talento at versatility sa pag-arte, sa action, drama, bomba films, sex comedy at marami pang iba, kung saan ay kinilala ang kanyang husay ng mga kritiko. Ito ay nag-iwan ng tatak sa puso ng kanyang mga tagahanga, na kahit lumipas ang panahon, ay hindi malilimutan. Kaya naman pag sinabi ang pangalan ng aktor na si Vic Vargas, ito ay katumbas ng isang mahusay na artista. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Vic Vargas, at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ikaw ang mahal ko.
Pero dulot ko sa'yo'y puting malinaw. Titigan mo ako, di ba't kitang-kita ang kaputian? Huwag ka mag-alala, ang bareta ko na may puting-puti sinta.
Tigilan niyo ako, may duda na ako sa puti ninyo. At dahil advance talaga, pinakamatagal matunaw.
Pinakamaraming nalalabhan, kaya't konting kuskos, puti.
Ikaw ang mahal ko, Super Will, ikaw lang o Super Will pa rin. Wala kang duda sa puti.
Walang kapares sa puti.
Sa Super Will!
Kaya't konting kuskos,
Puti.